Guys, dito tayo sa Quezon City Circle.
Ito na.
With J M, Angel, and, and, and. <laughs>
Yo, what's up guys? Hindi ko makita.
Video, video yarn. Ang dilim? Yun. Oh, ayun.
Eh, lumilipad. Gusto ko yan, gusto ko yan. Ay, lumilipad. Bilang mo ko nun, lumilipad mo.
Alin? Liit ng Christmas tree.
Peace.
Ah, ganda ng view sa gabi.
Ah, aray.
Dito na tayo sa circle.
Ba't ang liit mo?
Diba?
Ba't ka huli?
Si Madam Lenny, si J M, <laughs> at si Angel. Lampa ka dun, Jel. Lampa ka dun.
Hello, hello mga love.
Lakad ka lang. Kay nag-video kita.
Kami ngayon.
Rampa yard.
Nang. <laughs> J M yun, no? Hi, Madam Lance. Mga ilaw.
Yan. Pasyal-pasyal konti. Day, ah.
Ayan, oh.
Ah.
Hi, hello.
<laughs>
Oh, maganda.
Hello, hello mga loves. Dito kami ngayon. Pasyal-pasyal sa circle. Day. Harap. Ayan. Kasama ko aking sister at bunso. Anong aking angel at si G M. Ganda. Ganda ng view sa gabi. Ah, wait lang. Ako rin.
Tikman ko daw, uy! Ano? Tinuro mo, baliw ko daw.
Kaya pala daw ka umalis. Wala, wala si Dino.
Uy, ano yung naman yung
Dito tayo ngayon sa Q C City Hall. Ito ang kanilang ugbo. Halika.
Tara, tara, tayo ano natin.
Ayan yun. Ito yun, ugbo. Ugbo. Ayan, sa pareho sa batasan. Ayan, oh.
Siyempre, pogi ko.
Wala na, paubos na. Parang paubos na din yung mga paninda. Ha? Ano?
Parang may ano to sa loob.
Oh, wala, wala yan dun. Ito yung sa ano nila. Angel. Jel, J M.
Mas madami pala dito pagpilian eh.
Jel.
Kaso nabusog na ako.
Lakad to. Lakad.
Picture mga.
Video. Video. <laughs> Ayan, yung mga borloloy.